Bilang mga deboto, marami sa atin, nagsisimba tayo, meron tayong mga debosyon, meron tayong mga poon, may sarili tayong mga poon, dahil sa ating nagagalak tayo na magkaroon. Nagsisimba tayo araw-araw because we believe, according to Saint Thomas of Aquinas, that the ultimate goal of human being is to be happy. At kaya, minarapat natin na sa ating pagpalapit sa Panginoon, magagalak tayo at maligaya tayo. Pero sometimes, itong ating devotion ay nagdadala at nagmi-mislead sa atin. Bakit? Sa Cebu, palagi tayong kumakaway, bato-balani sa gugma. Sa Nazareno, we're trying to reach out at mahipo man natin yung puon, yung Nazareno. Pero tandaan natin na sa ating mga debosyon, sa ating pagsisimba, araw-araw tayong nandito sa simbahan. Ginagawa natin ang lahat ng tradisyon ng simbahan. Pero alalahanin natin na the purpose why we're here, why, bakit nandito tayo, it's because para mapalapit yung ating, ang ating sarili, ang ating kaluluwa sa Panginoon, to build an intimate relationship with God. Sana itong, hindi lang ito panlabas, itong mga prayers natin, itong pagpupunta natin sa simbahan, tapos paglabas natin, iba na yung ugali natin. Nagmumura na tayo sa, sa labas, yung kung sino yung nagkakamali, wala na tayong pag-intindi at pag-unawa dahil iba na yung ating sarili. Hinihikayat tayo, ipinaalalahanan sa ating mga pagbasa. Ano man yung mga tradisyon natin at debosyon, sana we should emulate. We try to emulate the virtue of our saints. Sa ating debosyon at sa ating paniniwala, kailangan mapalapit tayo sa Panginoon, pero nagiging fanatic na tayo. Sana hindi. But it will build an ultimate relationship with God. Dahil ito ang gusto ng Panginoon. Dahil ang unang pagbasa ay nagpaalala sa atin na ang Diyos ay higit pa sa anumang pisikal na lugar o gusali. Ang Ebanghelyo naman ay sinuway ni Jesus ang mga Pariseo at ang mga eskriba dahil sa kanilang pagbibigay diin sa mga tradisyon ng tao na higit kaysa mga utos ng Diyos.
Kinikilala ni Hesus ang, ang puso ng problema, ang paggamit ng mga tao ng relihiyon bilang kasangkapan para sa pansariling interes, sa halip na bilang daan para sa higit na malapit na ugnayan sa Diyos. Ito'y nagdudugtong sa ating pagdiriwang para kay San Pablo Miki at sa kanyang mga kasama. Sila ay naging martir dahil sa kanilang hindi matitinag na pananampalataya at hindi pagsuko kahit sila'y hinahamon ng kamatayan. Sa halip, na sundan ang mga kautusan ng mga tao na taliwas sa utos ng Diyos, pinili nila ang daan ng krus, ang daan ng katotohanan. Ang kanilang pagiging, pagiging martir ay naging isang patunay ng kanilang buong buo at tunay na pananampalataya. Hindi hinayaang mawala ang esensya ng kanilang pagiging alagad ni Kristo sa gitna ng mga ritual at tradisyon na ipinataw ng kanilang lipunan. Sa halip, kanilang pinatotohanan ang Ebanghelyo na may buhay na alay para sa Panginoon. Kaya naman sa ating paggunita sa kanilang kadakilaan, hinihikayat tayo na tanungin ang ating sarili. Nasaan ang ating tunay na tahanan? Ano ang ating pinakapahalaga at ano ang ating uunahin? Ang pagiging isang Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa pagtupad ng mga tradisyon o pagsunod ng mga ritual. Ito ay tungkol sa pagiging bukas sa Diyos at hindi magkakasya ng anumang uri ang tahanan ng ating itinatayo. Ngunit siyang tunay na tumatahanan sa dalisay na puso sa bawat isa sa araw-araw na buhay. Marahil may pagkakataon na mas pinakamahalaga nating panglabas kaysa pangloob, ang mga tradisyon kaysa esensya ng pananampalataya. Ngunit tinatawag tayo ni Kristo at ang mga martir tulad ni San Pablo Miki at maging tapat na hindi lamang formality ang pananampalataya kundi isang espiritu nito. Magsisi tayo para sa ating mga pagkukulang at isanib ang ating mga kaluluwa sa Diyos. Patuloy na ipanalangin ang mga yumao na sila'y magkaroon ng kapayapaan at maging malapit sa Ama sa langit sa pamamagitan ng kanilang sakripisyo at pagmamahal at pananampalataya. Mga kapatid, gamitin natin ang buhay na ito bilang paghahanda para sa ating huling tahanan sa piling ng ating Ama. Huwag sana tayong mawalan ng pagkakataon na mamuhay ng may kabuluhan, katapatan at banal na pag-aalay sa Diyos. Saint Augustine, he said that my heart is restless until it rests in you.
Katulad ng Salmo, ang ating mga puso ay tumutugon sa pagmamahal at pananabik para sa presensya ng Diyos. Ang ating kaluluwa ay nasasabik at ako'y nagagalak sa buhay ng Diyos. Ang kaluluwa ay hindi naglalayong makahanap ng tahanan at gawan sa bato, kundi ang ating Diyos sa ating buhay. San Pablo Miki at mga kasama, panalangin ninyo kami na maging tapat sa Diyos hanggang sa huli. Amen.